Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo akong magluto ngayon ng inunon na isdang abo o paksiw. Ayan, i-flex ko na din ang hipon na dala-dala nila ate at kuya. Galing pang Bicol ito. Pero hindi ko ito lulutuin ngayon. <laughs> Ipinakita ko lang kasama nitong isdang abo na fresh from Bicol. So ito, nagluto na nga ako ng inunon o paksiw na abong isda. Napakasarap nito at kung bibilin mo ito doon sa lugar namin ay isa ito sa mga mamahaling isda doon. Ito ay hindi nakaka-allergy at ito, ang isdang ito ay pwede sa mga may allergies. So ayan. So since na paborito ni Mikel ang paksiw, para si Kuya Mikel ay makakain ng isdang abo. Hindi lang yung tuyong abo ang paborito niya talaga, pati itong isdang sariwang abo na ito. Na kapag ka pinaksiw ay paboritong paborito at gustong gusto ni Kuya Mikel. So eto na nga, timplahan na natin ito ng ating pangmalakasang sibuyas, bawang, luya, at saka syempre ang ating durog na paminta. <laughs> At syempre, hindi mawawala ang dahon ng laurel. Hindi lamang ito pampaswerte kung hindi pampasarap pa din sa ating mga niluluto. Naniniwala din ba kayo na swerte ang dahon ng laurel? Ako oo, isa ako sa naniniwala doon. O hindi ito sapilitan na. <laughs> Kanya-kanya tayong paniniwala, so kanya-kanya tayong paniniwala, so kanya-kanya tayong bit-bit ng sarili nating gusto na pang lucky charm natin. <laughs> So eto na nga, tinimpla ko na lahat bago ko ito isasalang. So ayan, gusto ni Kuya Mikel ay medyo masabaw ang paksiw. So naglagay ako ng suka, naglagay na ako dito ng asin, naglagay ako ng tubig, at syempre, naglagay po ako ng mantika. Alam nyo bang mas masarap na ilagay sana dito ay yung taba ng mantika o mantikang galing sa taba ng baboy. <laughs> Yung ginawa mong chicharon or yung mantika sa adobo na mga natira, napakasarap ilagay sa paksiw o sa inunon sa amin. <laughs> So ayan, tawa ko ng tawa kasi talagang sobrang kilig ako pagka ganito ang mga ulam, yung nakasanayan na ng ating mga panlasa na lagi mong niluluto. Pero syempre, hindi naman dapat araw-arawin. <laughs> Kasi kung wala kang high blood, ma-high blood ka talaga. <laughs> So, ayan. Thank you for watching. Ako ang gusto ko sana sa paksiw or sa inunon ay yung patuyo, yung walang sabaw. Pero si Kuya Mikel, yun kasi ang gustong-gusto niya, yung masabaw nito. So that's all. Thank you for watching. Bye!